Yan, hello, hello, hello. Magandang tanghali sa lahat. Muli ako si Kagawad Dax ng Barangay one five eight. Um, break muna tayo sa usaping pambarangay. Uh, dito natin uh, muna pag-uusapan ang uh, mainit na issue tungkol sa I C C. So ano ba itong I C C? So bago yan, uh, disclaimer lang, hindi po ako isang abogado. Pero ako din ay kailang um, nais ko ring matu-, matu-, matutunan o malaman kung ano ba talaga tong I C C, ano ba talaga ang papel ng I C C sa ating lipunan o sa Pilipinas. So yun, um, ang tinatawag na I C C ay, yun nga, tinatawag natin na International Criminal Court. So isa itong pa-, pandaigdigang hukuman na ang tungkulin ay litisin ang mga individual na may kasalanan ng malalang krimen tulad ng ano, genocide, war crimes, crimes against humanity, at crime of aggression. So ano ba itong tinatawag na genocide? So ito yung planado or sistematikong paglipol sa isang grupo ng tao base sa lahi, relihiyon, ethnicity, at uh, kasama sa genocide ang pagpatay ng maraming kasapi ng isang grupo, uh, pagdulot ng matinding sakit o pinsala sa grupo, uh, pagpigil sa panganganak ng isang grupo or forced sterilization. So genocide ay again isang planado at sistematikong uh, paglipol sa isang grupo. So ano naman ang war crimes na sinasabi? Ang war crimes ay ito yung paglabag sa Geneva Conventions at iba pang batas sa digmaan tulad ng pagpatay o pag-torture uh, ng ibang or ng mga bihag o yung mga sundalong sumuko, uh, pag-atake sa mga sibilyan o ospital, at paggamit ng mga ipinagbabawal na sandata tulad ng chemical tsaka biological weapons. So yan yung war crimes na tinatawag. Ang tinatawag naman na war ay crimes against uh, humanity. Uh, ito naman yung malawakang atake laban sa mga sibilyan tulad ng mga pagpatay ng maraming tao or mass murder or pagpuksa sa isang grupo or extermination na tinatawag, pang-aalipin. So yun nga, pag-torture at iba pang malupit na gawain. At pwede din dyan sa uh, crimes against humanity ay ang organisadong panggagahasa, pang-aalis, alipusta sa kasarian or sexual violence. So yan pala yung sexual crime against um, humanity. So, ang crime of aggression naman na tinatawag ay ito naman yung uh, kapag ang isang bansa o leader ay illegal na nagsimula ng isang digmaan laban sa ibang bansa na walang legal na batayan. So, yan yung crime of aggression. So, ngayon, paano ba gumagana ang I C C or ano ang proseso nila? So, syempre, ang prosesong una ay ang pagsisimula ng investigasyon. Lagi naman yan eh. <clears throat> So, may mga reklamong natanggap mula sa isang kasaping bansa ng I C C, uh, referral mula sa U N Security Council, at desisyon ng I C C prosecutor na magsimula ang investigasyon. So, yun yung pagsisimula ng investigation ng I C C. Then, the second one is the preliminary examination. Dito naman sinusuri muna ng I C C kung may sapat na ebidensya o batayan upang magsimula ng formal na kaso. So, preliminary examination. Then, the third one is indictment or arrest warrants. So, yan naman ay kung may sapat na ebidensya, maaaring maglabas ng arrest warrant laban sa nasasakdal. So, dyan ay actually walang police ang I C C. So, kaya umaasa ang I C C sa ibang bansa para hulihin ang akusado. So, yan yung arrest warrant tsaka indictment, ang pangatlong proseso nila. So, ang pang-apat ay ang pagtatakda ng hukuman at paglilitis. So, dyan, uh, may tatlong hukom sa bawat kaso. At kung uh, mapatunayang guilty, ay maaaring makulong ng hanggang habang buhay ang nasasakdal. So, yun yung pagtatakda ng hukuman at paglilitis. Ayan yung mga proseso ng I C C. So, ang I C C ay itinatag noong July one, twenty thousand two sa pamamagitan ng Rome Statute. So, ano bang ibig sabihin ng Rome Statute? Ito ay isang kasunduan na nagtatag ng I C C. Ito ay ang pangunahing legal uh, na batayan ng I C C at naglalahad ng mga kapangyarihan, jurisdiction, at mga alituntunin ng hukuman sa pag-uusig ng mga pinakamalaking krimen sa buong, ban- buong mundo. So, yan ay pinagtibay noong July seventeen, nineteen ninety-eight at naging epektibo noong July one, two thousand two. So, kaya nga two thousand two nagsimula ang I C C.
So may one hundred twenty-four na kasaping bansa ang I C C, ngunit hindi kasali dito ang U S, China, Russia, at yun nga, Pilipinas dahil tayo ay umatras noong twenty nineteen. Uh, tanggapan ng I C C ay sa Hague, Netherlands. So malamig doon. <laughs> Ah, yon. So sino-sino ang pwedeng litisin ng I C C? Siyempre yung mga individual, kabilang ang mga pinuno ng isang bansa, general, at iba pang may mataas na posisyon. So yan yung mga nililitis ng I C C. So yun muna tayo, background muna tayo tungkol sa I C C at proseso nila. Ang sunod natin na pag-uusapan ay tama ba o hindi ang pag-aresto uh, kay dating Pangulong uh, Rodrigo, Rodrigo Duterte. So yan ang pag-uusapan natin next. Yan muna at magsisimba ako. Bye-bye!